Hi guys, Doctor J again. TikTok sa TikTok at Doctor J sa The Javisons Channel. And pinag-iinitan yata natin yung topic na high blood pressure o hypertension. Ang common kasi na tanong ngayon ng mga patient kapag nagpapacheck up sila, Doc, ano ba ang target na blood pressure? So kung nagpa-check up yan, high blood, one sixty, one seventy, over one hundred, over one ten. So mataas talaga. Halos stage one, stage two na yung B P. So pag nagpa-check up yan, Doc, normal na ako sa one forty, wala naman akong nararamdaman. So pwede na itong target na blood pressure. Doc, yung one fifty, normal na sa akin. So pwede na ba itong target? So, Doc, pag one thirty, may nararamdaman na ako. So dapat mas mababa doon. So may ganyan naman mga comment yung ating mga pasyente. So yan ang pag-uusapan natin. Ano ba talaga ang target natin na blood pressure kung ikaw ay merong hypertension? So, base doon sa mga pag-aaral, sa mga clinical studies, definitely kailangan nating ma-control ang inyong blood pressure. Dapat, by guidelines, dapat less than one forty over ninety ang ating target. Ang normal na B P kasi ay less than one twenty over eighty. Pag ikaw ay umabot na ng one twenty hanggang one twenty-nine over eighty, ang tawag na natin dyan is elevated blood pressure. Kapag dumating ka naman ng one thirty hanggang one thirty-nine, sa ibang guidelines, stage one hypertension na po siya. At pag umabot ka na ng one forty pataas, stage two na. So medyo nagbabago. Parang masyado na siyang, ano, masyado na siyang, um, ganun pa lang yung B P mo, one thirty-five pa lang, eh, high blood na pala. Dati one forty high blood. Ngayon, pag one thirty pala, eh, pwede nang sabihin hypertensive yung isang pasyente. So may mga ganyan pong klase ng mga perspective right now. So, pero yung isa lang po ang sigurado, kahit ano pa yung numero, dapat mapababa natin ang blood pressure ninyo sa less than one forty systolic. In that way, magbababa po yung tsansa na kayo'y mag-develop ng mga komplikasyon. Ano-ano ba yung mga komplikasyon na yun? So, komplikasyon sa puso, komplikasyon sa kidney, so komplikasyon sa stroke.
So, ito po yung mga iniiwasan natin. So, kaya tayo nagbibigay ng anti-hypertensive medic- medications. Ngayon, ang next na tanong talaga is, pwede na ba ang less than one forty? O gusto mo bang i-target pa ang one twenty na blood pressure? So, it's a case-to-case basis. Initially, kapag may mga pasyente tayong high blood na more than one forty, ginagamot muna natin sila para ma-achieve natin ang less than one forty. At by doing that, bumababa po yung mga komplikasyon by twenty-five percent. So, mataas po yun. Imagine mo, bababa ng twenty-five percent na hindi ka ma-stroke, hindi ka ma-heart attack, at hindi ka mag-heart failure. So, malaking bagay po yan, lalo na kung senior ka na, tas mag seventy, mag eighty. So, ang gusto ko natin, ma-reach nyo yung edad na yan na hindi kayo labas-pasok sa ospital. Pero, may mga bagong pag-aaral na kapag ginawa mong mas mababa pa yung target, halimbawa, ang target ay one twenty, mas lumalaki pa pala yung benefit. So, kinumpare po na yan sa isang pag-aaral, yung mga nag-target na ng less than one forty at yung nag-target ng one twenty. Mas nadagdagan pa po ang benefit by additional twenty-five percent. So, ibig sabihin, tinigil po yung study na yan after three years. Kasi nakita nila, mas nagbe-benefit yung target mo ay one twenty. So, anong take-home message natin? So, kapag kayo ay high blood, i-target muna ninyo ang less than one forty. And then, pag na-target na ninyo na mababa na sa one forty, at tolerated ninyo, okay yung gamot sa inyo, then we can target yung one twenty na yan. Pag na-target natin yan ng walang komplikasyon, wala kayo masyadong nararamdaman, hindi kayo nahihilo, hindi kayo malata, maayos yung mga laboratory ninyo, definitely, mas maganda ang benefit sa inyo. So I hope may nakuha na naman kayong tip kay Doctor J. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?